So ayun mga ka-insect kalangga, samahan niyo ako maglinis ng kunting taniman ng mga sanga ng mga malunggay. Yan, nagkuha po, nagkuha po ako ng pang ano ng damo, yung pang parang kaw, eh, parang ng sa tawag na sa kawit ni sa sa amo ah.
Kawit.
So ayun, ah, dito pa ako mag maglinis pa ako ng konti ah. Kailangan po natin linisan kasi para madali ano, dali ma mabuhay yung malunggay.
So ayan, habang nag-ano si Enshik, kakanta muna ako dito ha. Don't judge my voice ha. Pasensya na. When you hold me in the street, when you kiss me on a dance floor, I wish that we could be like that. Why can't we be like that? 'Cause I'm yours. We keep behind closed doors. Every time I see you, I die a little more. Stolen moments that we see, alas the curtain falls. It'll never be enough. It's obvious you're meant for me. Every piece of you is just fits perfectly. Every second, every thought I'm in so deep, but I never show it on my face. Boy, you know this, we gotta love it, it's hopeless. Why can't you hold me in the street? Why can't I kiss you on the dance floor? I wish that we could be like that. Why can't we be like that? 'Cause I'm yours.
When you're with her, do you call her name like you do when you're with me? Does it feel the same? Would you leave her it was ready to settle down? Or you play it safe and say, but you there's we got a love but it's hopeless.
Whew, nakakahingal talaga.
Why can't you hold me in the street?
Ang sarap sa tainga po na naglinis ka may music pa.
Why can't I kiss you on the dance floor?
Ah, yun po. Ang gandang, sobrang ganda sa samahan namin mga kachikalanggan, Inday Lucy Love, kasi
I wish that we could be like that. Why can't we be like that? 'Cause I'm yours.
uh, siya po ang cameraman ko. Uh, tapos kanang mas lagi po siyang nakasusunod sa akin kung saan ako.
I don't wanna live it this way. I don't wanna hide us away.
Kunti na lang po, matapos na tayo.
On that ever will change. I'm living for the day.
Sakto na nito.
Someday.
Okay na ni. So ayun po.
Hold me in the street.
Tapos na po naglinis. Sa uh, kunti lang. Yan.
Wanna kiss you on the dance floor.
Yan, kunti lang. Para lang sa taniman ng mga malunggay.
I wish that we could be like that.
So ayun po ang ano, ang taba dito sa mga lupa dito mga kachikalangga.
Wait, be like that. 'Cause I'm yours, I'm yours.
So ayun po. Hindi hindi po
Oh, why can't you hold me in the street?
hindi ko po pinutol yung uh, buongon yung pumilo kasi paglaki citrus yan.
Why can't I kiss you on the dance floor? Citrus yan. I wish that we could be like that.
Ah, parang orange yan.
Uh-uh. Can it be like that?
Orange. So ayan po.
'Cause I'm yours.
Kunin ko na po yung kunin ko na po yung ano, yung sanga ng malunggay kay ako nang itanom, tanim ko na. Yan.
Oh, why can't you hold me in the street?
Ayan po, ito na. So tanggalan po natin sa
Why can't I kiss you on the dance floor?
lubid
I wish that we could be like that. Why can't we be like that? 'Cause I'm yours.
para po pag ah, ilang buwan ba nito ma ano, yung pwede na yung may dahon na po.
And I say that I'm in love. I wanna shout it from the rooftops. I wish that we could be like that. Why can't we be like that? 'Cause I'm yours. Why can't we be like that? Wish we could be like that.
Ay ay. Sana yun po. First batch po nito. Yan. Ito pong second batch. Ay. Ah. Ito po. Babalikan po natin ito mga kaintsik kalangga pag ano ah, makarating ng um, one month para maano natin kung nabuhay ba o wala. Ay. Ayan kasi babaw doon. Hari ni.
<laughs>
Ang ba?
Kapo.
Ang sa gisugo ba?
<laughs> Tagibos baka nang prapuso.
Ah, lagi ah. Nagkuha mo ito kanina.
Kuwang.
Kuwang. Gamay ra ito. Sa isa, are.
Dere, dere, dere.
Tara.
So ayun po, pag may dahon na po ito si Papa, kami po hindi na po, hindi na po kami mahirapan manguha po ito sa ano sa malayo kasi andito na. Yan po. Ah, ilan, ilan ba tong puno po?
Yes.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Yan, sampu. Ayan, pag magdadahon na po ito, so siguro ang daming ang daming ano, ang daming magulay natin. So ayun po. Salamat po sa panonood ninyo sa aking vlog. Kasama ko si Inday Lucy Love, yung cameraman ko.
Yes, of course. Kamera uli! Kamera gay! Uy, grabe!
Aw, camera gay, Kam camera girl. Ha? So ayun, sampung puno po ito ang ano na, uh, tinatanim ko. Ayan po. Salamat po sa lahat ng panonood sa aking vlog, sa sawang sumusuporta. Pati kay Inday Lucy Love yan. Sa hindi pa nakasubscribe sa aming channel, please subscribe sa aming channel, Langga Insek Vlog. Pati sa Facebook page namin, Langga Insek Vlog pa rin. So ayun po. Uh, don't forget ha, to follow and like, share, follow.
Follow talaga. Follow. Okay.
So pinagpawisan ako.
Iba kasi yung palo.
Pinagpawisan po. Pasensya ka na.
Ako din, pinapawisan ako sa maraming singot.
<laughs> So ayun po. Salamat po. Bye-bye.